Pauwi na ang hardinera sa kanyang bahay. Ang aga-aga niyang gumising dahil maaga ang pasok ngayon ng kanyang mga anak. Alas 6 ng umaga ang simula ng klase. So dapat alas 4:30 ay kailangan ng gumising. Alas 5 ay dapat nakaluto na at nakasaing na. At pagdating ng alas 5:30 ay kailangan ng umalis ng bahay para ihatid ang mga bata sa eskwela. Minsan kapag 5 or Tagalogin ko na nga lang alas 5:30, medyo wala pang traffic, pero minsan naman ay sobrang tindi ng traffic, halos ayaw gumalaw. Pag uwi naman ay medyo-medyo lang. Meron din time na ayaw na rin gumalaw. So hindi ko talaga masabi ang traffic dito pauwi sa aming bahay. Ngayon, pagtanghali ay matraffic na rin dahil nga labasan ng mga estudyante. So noon, kapag sinusundo ko ang mga bata ng alas 3 ng hapon, kailangan na agad umuwi. Huwag munang tatambay sa mall kasi pag tumambay sa mall, nakatabi ng school, ay grabe. Mapapagastos lang at aabutin ng alas 5. Pag alas 5 kasi rush hour na yon. So kailangan alas 3 or 3:15, 3:30, lumarga na pauwi ng bahay. Kung hindi, mabubutas ang aking bulsa kakaturo ng bata sa pagkain. Pag uwi ng bahay, walang gana kumain ng mga bata. Kaya dapat makaiwas sa traffic at sa gastusin, o diba? Noon yon. Pero ngayon, maaga masyado ang pasok ng mga bata, edi bago pa mag alas 11, ay kailangan ko nang umalis ng bahay para sunduin ng maaga ang mga anak. Kasi kapag na-late, baka makatak ng ibang magulang. Mahirap na. May mga magulang kasi na dinadala na lang bigla kahit bawal. Dinadala sa kanilang bahay ang anak kesyo daw wala pang nagsusundo. May kanya-kanyang ID naman ang sumusundo, eh bakit nakakalusot sa guard? So kailangan ngayon lagi dapat listo, maagang aalis ng bahay para masundo ang mga bata. Alam nyo na, ganyan talaga ang buhay nanay. Buhay nanay na tagahatid sundo ng mga anak. O diba, halos wala nang pahinga. Late na sa gabi nakakapagpahinga ang nanay na ito. Goodbye!